Ang lihim ng pamilya Uchiha. Ang pinagmulan ni Obito. Sa bawat trahedya ay may nakatagong kwento. Kilalanin ang mga pinagmulan ni Uchiha Obito, ang batang nabalot ng dilim, ngunit minsang pinangarap lamang ang magmahal at maging bayani. Marami ang nakakakilala kay Uchiha Obito bilang isang kontrabida, si Tobi, ang nagpasimula ng Fourth Great Ninja War. Ngunit bago siya naging multo ng kanyang nakaraan, siya isang batang may mabubuting hangarin. Sa likod ng maskara, may nakatagong kasaysayan ng kanyang pinagmulan. Sa mga anino ng Konoha, sa isang tahimik na bahagi ng Uchiha Compound, isinilang si Obito, anak ng isang ordinaryong miyembro ng clan Uchiha. Hindi tulad ni Fugaku o Shisui na mula sa prominenteng sangay ng angkan, ang kanyang mga magulang ay mula sa isang hindi kilalang linya ng Uchiha clan, tahimik, simpleng mamamayan, at hindi kabilang sa mga elitistang shinobi ng kanilang lahi. Ang kanyang ama, si Uchiha Tenma, ay isang chunin na bihira lumaban sa mga digmaan. Isang mapagmahal at maunawain, ngunit nasawi sa isang misyon bago pa man tuluyang makilala ni Obito. Ang kanyang ina, si Uchiha Aiko, ay isang medic ninja na laging nasa ospital. Ipinasa niya kay Obito ang malasakit at kabutihang loob, ngunit pumanaw rin dahil sa karamdaman noong si Obito ay bata pa. Dahil sa pagpanaw ng kanyang mga magulang, si Obito ay lumaki sa piling ng mga matatanda ng Uchiha clan, ngunit hindi kailanman naging malapit sa kanila. Siya'y lumaki na tila isang ulilang iniwan ng mundo, kaya't nang tinanggap siya ni Minato bilang estudyante, nagliwanag ang kanyang mundo. Ngunit sa pagkawala ni Rin at sa pagkabigo niya sa sistemang umiiral, bumalik siya sa kadilimang kanyang pinagmulan. Ang kanyang pagiging hindi kilalang anak ng Uchiha ay sumasalamin sa kung paanong ang sistemang ninja ay humahati at humuhusga batay sa pangalan at kapangyarihan. Si Obito ay patunay na, kahit ang isang hamak na ninja ay maaaring maging sanhi ng pagbabago ng buong mundo.